Double tap to activate. Music volume muted.
So, hello sa inyo lahat mga tropa ko, no? Ah, magandang hapon. So, ngayon ulitin natin yung mga request nyo mga tropa ko, yung
Third button. Double tap to activate.
bakit may kirot pa rin, no?
Labels available. Use swipe up and right to view.
Sana mga tropa ko, ano, no copyright infringement intended. So, alam ko marami nag-aabang sa inyo nito eh, no? Pinapatugtog ko to palagi. Eh, nung pinapatugtog ko to, naalala ko, sabi ko, patugtugin ko kaya ito para i-ano ko, iparinig ko sa ano, kahit wala na si lolo ko.
Screen off.
So, ngayon mga tropa ko eh, ah, pag pinakikinggan ko yung kanta na yan, marami akong mga memories namin ni lolo nung mga nagdaang Pasko nung nakarang taon. So, ngayong taon na to, mga tropa ko eh, ah, ito yung unang-una na Pasko na hindi namin kasama si lolo. Pero, sa alaala namin, kasama namin yung lolo namin. Ito yung, ah, nung nakarang taon, nakasama pa namin siya. Sama-sama kaming nag Noche Buena. Kaso nga lang mga tropa ko, eh, umuwi ako sa kabila. Doon sa, ano, doon sa Heritage. Kila, sa family ko din sa kabila. Kasi mga tropa ko, ah, alam nyo, totoo lang, family ko din sila. Yung mga kapatid nila papa. Sinong maliit pa kami, sila din ang nag-alaga sa amin dito sa Santo Niño. Eh ngayon, gustong gusto kong umuuwi dun. Umuuwi ako dun. Kaya, ngayon, mga tropa ko, ah, lumaki na ako. Dito na ako lumaki sa Santo Niño. Ang pinakaano talaga sa akin, Heritage. Yun talaga ang pinakapaborito kong uwian. Mulat mula pa nung bata pa ako. Simula nung elementary ako, dun din ako umuuwi. So, ngayon mga tropa ko, simulan na natin.
six oh four. Device on. thirty button.
Mga pamaskong awitin kapag aking naririnig, laging pumapasok sa aking isip. Ang dati nating pag-ibig na sobra-sobra sa tamis, sa alaala ko'y laging nagbabalik. Ngayon ako'y nag-iisa, wala nang kahapon kay saya. Nalulumbay pag naiisip ka. Nasayang lamang lahat sinta, pagmamahalan nating dalawa. Di mapigil ang luha sa aking mga mata. Heto at muling sasapit ang Pasko. Bakit may kirot pa rin sa puso ko? Nalulungkot nang dahil sa iyo. Mahal pa rin kita, o giliw ko. Ngayong Pasko na darating, sa Diyos aking hinihiling, sana ay muling makapiling, pagkat ika'y mahal pa rin. Bawat sandali ang nais ko, makita't makausap ka. At kung ito'y mangyayari, ang Pasko ko'y walang kasing saya. Bakit may kirot pa rin? Heto at muling sasapit ang Pasko. Bakit may kirot pa rin sa puso ko? Nalulungkot nang dahil sa iyo. Mahal pa rin kita, o giliw ko. Heto at muling sasapit ang Pasko.
Bakit may kirot pa rin sa puso ko? Nalulungkot nang dahil sa iyo. Mahal pa rin kita, o giliw ko. Sasapit ang Pasko. Bakit may kirot pa rin sa puso ko? Nalulungkot nang dahil sa iyo. Mahal pa rin kita, o giliw ko. Sasapit ang Pasko. Bakit may kirot pa rin sa puso ko? Nalulungkot nang dahil sa iyo. Mahal pa rin kita, o giliw ko. Sasapit ang Pasko. Bakit may kirot pa rin sa puso ko?
So yun ang mensahe sa atin ng kanta na yun mga tropa ko, no? Yun ang mensahe sa atin ng kanta na yun. Magpapasko, pero ngayon, ngayong darating na ano, magdi-December at magpapasko, hindi namin kasama si Lolo. Ito yung uh, unang Pasko na hindi namin makakasama si Lolo namin. Nakakalungkot man mga tropa ko eh, pero alam ko, sa langit, wala na siyang mararamdamang sakit, no? Tama nga naman yung mensahe ng kantang Bakit May Kirot Pa Rin. Ngayong Pasko na darating, sa Diyos aking hinihiling, sana ay muling makapiling, pagkat ika'y mahal pa rin. Bawat sandali ang nais ko, makita at makausap ka. At kung ito'y mangyayari, ang Pasko ko'y walang kasing saya. So, hindi na mangyayari yun mga tropa ko eh. Kasi, una pa lang mga tropa ko eh. Halimbawa, namatayan ka ng lolo. Hindi na mangyayari yun. Kung buhay siya, mangyayari yun. Magkikita kayo, no? Magkikita-kita pa kayo. Kaya, tama nga naman yung mensahe ng kantang Bakit May Kirot Pa Rin by April Boy Regino. Kasi, ito naging inspirasyon para uh, maulit yung dating alaala namin ni Lolo nung magkakasama pa kami nung nakaraang Pasko, year twenty twenty-four.
Gustuin man naming mabuhay si Lolo at ma- makaabot pa ng Pasko, wala na mga tropa ko eh. Hindi na mangyayari yun kasi ang dami niya ng sakit na napagdaanan. Ang dami niya ng hirap na napagdaanan sa sakit niya. Ang dami niya ng pagsubok na napagdaanan. Nahirapan na siyang huminga, nahirapan na siyang maglakad. Nakakakain siya pero nahihirapan siyang lumakad papuntang kusina. Kaya nga minsan galit na galit na si Lola eh. Inaaya na siya ni Lola eh. Kaya ngayon mga tropa ko yun, no, ah, pinatugtog ko yung kantang Bakit May Kirot Pa Rin. Kasi nga, naalala ko pa yung mga nagdaang Pasko na kasama namin si Lolo noon pang mga nakakarang taon. Ayun. Ngayong December na to, ngayong darating na December, ah, syempre, mag, mam, ano, magpapasko na hindi namin kasama si Lolo, pero sa puso, sa puso namin, physically, sa heart, kasama na namin siya. Pero personal, hindi na. Ganon yun mga tropa ko. So, yun lamang mga tropa ko. So, wala nang, ah, i-edit na lang natin to. So, mensahe, mensahe ko lang sa lolo ko. Alo, ah, matatandaan ko yung mga nagdaang Pasko na kasama kita, nakasama ko kayo. Masayang masaya ako. Pero ngayon, ito yung darating na unang Pasko na, kas- na hindi ka namin makakasama. So, malapit na ang forty days mo. Hindi man ako maka-attend ng forty days mo. Absent ako. Absent ako kung makaka-attend ako ng forty days mo. Ah, magpapamisa na lang kami. Papamisahan ka na lang namin. So, yun lamang mga tropa ko. Eh. God bless.